Eat Bulaga, ang daming nainis, in a positive way. Sa dami na naman kasi nitong pinaiyak. Barangay Cinema, hindi pala ito ang huli, pero may susunod pang dapat abangan, na susunod pang Barangay Cinema. Mapagbigyan na kaya ang mga Team Kimi? Mapapasabi ka na nga lang, ng grabe talaga ang Eat Bulaga, dahil ang dami na naman nga nitong pinaiyak na mga manunood. Na talaga namang inabangan ng marami, may pa-red carpet pa nga para sa mga host, at mga cast ng unang kwento ng Barangay Cinema. At ang naging host dito, ay si Dabarkads Ryan Agoncillo, at ang dating Wowowin host, na ngayon ay ang Frontline Tonight Entertainment News anchor na si Johnny Alipoon. Pero hindi pa man nga nagsisimula ang Barangay Cinema, ay talaga namang marami na kaagad ang pinaiyak ng Eat Bulaga, sa isa nilang segment na Dear Eat Bulaga. Na kung saan, ay marami ang naantig ang damdamin sa kwento ng letter sender, na OFW sa Hong Kong, na ang tanging hiling lang, ay ang makauwi sa graduation ng kanyang anak. Dito nga, ay marami ang mga naiyak, isa na nga dito, ay ang mga Dabarkads host mismo. Mababasa pa nga, ang ilang comments sa kanilang YouTube livestream, na talaga namang naging emotional din. Samantala, hinangaan naman ng mga manunood, ang kauna-unahang premiere night sa tanghali, na Barangay Cinema Presents, Barangay Mananay, Nanay Nanay Paano Ka Nawala. Makikita din, na tila may part 2 pa ito, kung saan ay ang mga tatay naman ang magiging bida, dahil natapos ang kwento, sa eksenang magbibigay na naman ng wish si Gracia.
Na ayon nga sa Eat Bulaga, ay may susunod pang kwento, na dapat nating abangan. Na kahit kailan talaga, ay ang Eat Bulaga, ay palaging punong-puno ng sorpresa. At dahil ayon din kay Boss Joey, na ito pa lang ang unang kwento ng Barangay Cinema, at abangan ang mga susunod pang kwento dito, ay asahan na natin ang iba pang kwento ng Barangay Cinema, na bagong aabangan na naman ng mga manunood. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Sa katunayan nga, ay naghahanap ulit ang Eat Bulaga ng mga best actors at best actress ng barangay para sa susunod na Barangay Cinema. Dahil noong Miyerkules, May 29, 2024, ay may naglaban pang Best Actress sa barangay, na sina Kathleen at Alexandra, na kung saan ay si Alexandra ang nanalo dito. Pero, ibang Dabarkads na kaya ang makakasama dito, gaya ni Tash at Carren. Kung ang mga legit Dabarkads ang mga tatanungin, ay pwede nga yang mangyari, dahil para sa mga legit Dabarkads dyan, ay alam ng mga ito, na lahat ay napapasama, kapag may ganitong acting. At dahil nauna na si Ryzza at Miles, ay pwedeng si Tash at Carren naman nga ang sumunod dito. Pero paano naman ang mga Team Kimi? Kung ang mga fans ang tatanungin, ay walang kaduda-dudang gustong-gusto nila itong mangyari. Sa katunayan nga, sa YouTube poll na ginawa natin, na may mahigit 300 votes na, ay nananatiling lamang pa rin ang boto para sa Kimi, na ang Kimi ang makita at mapanood ng ating mga ka-highlights at mga netizens sa Barangay Cinema. At nananatiling pangalawa naman, na mapanood si Kiko at Andres sa Barangay Cinema, o ang Kimi at ang Andray. Samantala, kinilig naman ang mga Team Kimi, noong Biyernes lang, May 31, matapos muling mapag-usapan ang Kimi sa Eat Bulaga. Ito nga ay matapos itong mabanggit ni Gardo Versoza sa segment na Periphery. Kung saan, ay matapos nitong mabanggit si Kiko Estrada, ay sunod naman itong nabanggit si Miles bilang Padjak Princess. Na kung saan, ay sinabi nga ni Cupcake dito, este Sir Gardo na, si Kiko Estrada, yung nakakasama ni Padjak Princess.
Kiko Estrada.
Si Kiko.
Yes, oo. Yung nakakasama ni Padjak Princess.
Kaya naman, ay marami na naman ang mga kinilig dito, dahil nga kahit si Judge sa Lumuhod Ka sa Lupa, ay alam din ang Kimi. Makikita pa nga ang reaksyon dito ni Maine at Tash, na shinout out pa nga nila ang mga Team Kimi.
Na kung saan ay mababasa nga ang mga kinilig na mga comments ng mga netizens at mga Team Kimi sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong Biyernes, May 31. Samantala, narito naman ang ilan sa mga comments sa post na ito ng Eat Bulaga sa kanilang official Facebook page, sa tanong kung anong natutunan sa kwento ng Barangay Cinema. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?